Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para sumubok na maglambat. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan mga idol, habang hindi tayo lumalaot, gawa nga ng masamang panahon, ay dito muna tayo sa gilid para sumubok na maglambat at manguha ng ating panghulam. So matagal-tagal din natin hindi nagawa to dahil nabisi tayo sa ating paghahanap buhay sa laot. At sana magkaroon tayo ng magandang huli. So ayan yung ating mga fishing buddies, mga kasama natin. Yan si Oshinoko, si Nupog, si Kuya Alan, si Kuya Molly, ayan. At wala dito si Kuya Makoy, may ginagawa. Ayan ang ating mga pwersa sa ating pangingisda. So sana bigyan tayo ng magandang huli. Ayan, start na tayong mag-area. Bali time check, it's now 5:46 in the afternoon. Ayan, low tide na siya. So, dun tayo sa portion na may tubig. So, ang magiging area natin ito ay mula gilid, palaot.
Ay, di na yata nila tinapos eh. Di naabot eh. Di naabot.
So, yan, gumamit kami ng tulos para just in case na magkaroon ng gulong or agos ay hindi pad pa rin yung ating lambat doon sa batuan. At ang ating dalang lambat ay lambat na pangaligasin na in-upgrade natin. Ginawa natin 3 fly net. Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyong mula gilid. Ayan yung gilid natin. Palaot yung magiging area natin. Ayan, pagdating doon, liliko yan. Papunta doon. Alright mga idol, ito magpapandaw tayo. Bali nauna na sila sa akin doon. Time check, it's now 7:10 in the evening. So nabisi po yung inyong lingkod sa pangingilaw ng hipon. Dahil low tide, sinamantala ko po na manguha ng hipon. Ayan mga yan. Ayan mga buhay pa. So inilawan ko po, dinadakma ko lang po yung mga yan.
Ayan, bali kadidilim pa lang kasi kaya nakakalimang piraso pa lang tayo. So puntaan natin sila dun sa pinag-arian natin. Tingnan natin kung may nakukuha. Bali umuulan. Ayan, medyo maliit na yung tubig dito sa banda na to. So nandoon sila. Medyo malayo pa yung pwesto natin. Tingnan natin kung meron silang makukuha. So ayan si Oshino. Siya yung taga-ayos ng lambat. Bali nandoon sa may bandang gawin na yun yung mga kasama nating nagtatanggal. Ano Han? May mga nakukuha Han? Wala! Ayo. Buti pa ako, may nakuha na akong ilang pirasong hipon. Ha? Ayan, inaayos niya yung lambat. Eto pala, Hen, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, yan.
Oh, ano ka? Ito isa.
Ayan.
Wala na.
Asan na? <laughs> Ayan. Ayun na. Meron na tayong naabutan na isa dito. Ewan ko lang sila doon kung may nakukuha sila.
Wala. Ang nahuli nito kanina, puro matatanda kasi kaya.
Eh. <laughs>
Kaya dito yan.
Ano yan?
Huwag sana makawala.
Ano yun? Halimango?
Teka lang, yung tingga.
Amin na, amin na.
Huwag sana makawala. Yung tingga. Huwag sana makawala. Ano kaya to?
Ayan, ano daw yun? Tingnan natin kung ano daw yun. Nawala na.
Ayun oh.
Asan?
Yan, isda.
Ay, ayan yung nakita ko dati.
Kamaral?
Ano yan, Han?
Hindi.
Ay, yung ano?
Mulabi.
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 Laki yun.
Ayan.
Mulabi, oh. Oh.
Laki.
Ayan mga idol, yung ating mulabi fish.
Sabi ko na huwag lang makawala eh.
Ayan. Ayan ang masarap na isda.
Ay, ay, ay.
Eh, masarap na isda.
Yan eh. <laughs> Hindi naman ano yan eh. Hindi man
Ayan o.
Kala ko ano eh.
tambol yan.
Masarap yan na isda mga idol. Lalo na sa pirito.
Ah, mantika talaga yun.
Ayan, meron siyang sariling oil na lumalabas. May fat content siya. Ay, oil content pala. Not fat content. Galing.
Ba't yan yung dalawang matanda?
<laughs>
Bale, mamaya pa yung may malaki pa.
So sila kaya, yung kaya mga kasama natin kung may nakuha dun.
Ilaw din na.
Ay, kampingan niyo yung mga nakuha nyo?
Hindi mo alagasin.
Lima.
May bitilya ka mo.
<laughs> Lima.
Bitilya? Baka
Oo.
Kuya, ito pa oh.
mamano pa yan, mamaya palaki.
Sabi ko baka parang pa, ano eh, paguno ano.
Kuya, ito pa.
Ay. Parang paguno.
Ako sa malaking ano po.
Galing.
Eh mo yan, laki oh.
Ay, si Kamuli pala yan.
Ano yan? Ano yung mulabi?
Mulabi.
Ay, yan pala yung nakita ko kanina.
<laughs>
Oh, dito yun eh, dito yun.
Kala ko bangos.
Mamaya pa yan.
Ayan mga idol, sana masundan pa yung isang malaki natin na yon. Isdang molabi.
Ha?
Bale, yung isda po na nahuli natin na yan ay kilala sa English term na brown fish sweet lips o isdang molabi dito sa amin o labian.
Eh, kalaya kanina yung dumaan tayo.
Oo. Ayun, laki.
Nagulat sa atin, nabulabog.
So ayan, tatabi muna tayo at mamaya papandawin ulit natin.
Hindi, masarap siya sa mulabi, kon, hamba. Hamba. Sarap niya, iyaw. Nagmamantika yung ano niya.
So yung inyong lingkod ay mabibisi muna sa panghilaw ng hipon.
Parang
Dinig na yung
So ayan na, oh. Ayan na mga idol, nasisilaw sa ano, sa ilaw. Ayan na mga idol, oh, yung ating <laughs> mulabe, ang laki. Yan, isasalang na siya sa iyawan.
Anak pala kamo yan, bunso.
Lapad. Wala pa yung tatay niya.
Ayan na yung ating
Iiwasan ko magsalita ng ano eh.
mga nahuli sa unang pandawan. Ayan, mga buhay pa. Ayan. So yan idol, yung malaking isda natin.
Di pa yung itlogan yung maligat na.
Dalawang pandawan na, pangalawa. So tingnan natin kung meron pang kukuhanin yung lambat ng mga isda. So time check, it's now 8:44 in the evening. Naku, umuulan na. Hindi natin nadala yung payong. So ayan na, nanananggal na sila. May mga tinga na.
Ito, video man, video man.
<laughs>
Ito, nakahuli tayo na matanda. <laughs> Matanda. Yes mo! Ito, nakahuli tayo na matanda sa ating lambat. Ayun pala, oh. Oh, yun, ayun, kay Muli. Tama nga sabi ni Kamuli.
So ayun, ah.
Ilan sabi mo kayo na kay Muli? Anim. Oh, anim.
Apat ito.
Oo. Ay, may ano, may alimango.
Ayun.
<laughs> Masisipit na yan.
Oh, ay sa ilalim.
Nawala yan. Sa inyo alimango. Bahala kayo dyan. Limasag yan, tangina.
Tres Maria.
Ayos nga din eh. Diba? Putang puro bahangin.
Oh. Malabutang ka dito. Ano pa dyan, Pab?
Ayun pa.
Eh, no po.
Ikaw nga.
Kamuli.
Hindi ko malutanggal niya. Dapat na yan eh.
Hawakan mo yung ano.
Ayun. May kasama pa siyang alimasag.
Inaakit na ano, limasag. Oo, inaakit.
Naabangan na.
Tres Maria.
Para hindi ka masaktan. Tanggal natin sipit niya.
Ay, tanggal mo na rito. Direct mo eh.
So, naglambat kami sa gilid. Nahuli kami ng matandang barangay tanod. <laughs>
Oh, yun oh, meron din daw.
Ayan.
Oh, laki!
Ay, naku, labasan na yung itlog.
Huwag ka magulo dyan, meron dito!
<laughs>
Excited na dun, meron na rin daw dun. Excited ka, di tagal mo!
Umabol, ayun oh.
Yun, oh.
Bata oh.
Ayun.
Tik! Tik! Yun! Meron pa sa ilalim! Sa ilalim! Meron pa! Hoy! Meron pa! Ba't ka pumapalag?
Pumapalag! Aba, apa ko eh.
Hindi alam ginagalaw nito.
Basa. Wala na eh. Yan o!
Wala!
Ayun! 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 Ayun nga!
Ayun nga.
Ayun! Pumapasag nga eh.
Oo, oh, bita mo na.
Random na random ah.
Meron pala eh.
Sabi sa'yo eh. Meron nga.
Meron naman pala. <laughs>
Lagyan mo caption niya na, wala ka mo. Paulit tayo na lang matandang tanod.
Meron nga eh, pumapasag nga.
No, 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 no.
Oh, ito pa oh.
Ayun pa.
Minsan lang mangyari po ito, nakahuli kami dalawang matandang tanod.
Hoy! Bigyan mo!
Oh, video mo daw. Oo, oh, dahil labas na talaga. Oo.
Lumalabas!
Labas na yung ulo.
Oh,
Hila!
<laughs>
Ah! <laughs> Sabog tuloy itlog kayo.
Ayun pa, ang lalaki na.
Uy, sayang limasag ay!
Ay!
Yun! Tumakbo!
<laughs>
Lulubluba! Yun, huli! Ay, sala. Oh, huli!
Oh, nahuli ka.
Oh.
Ay, malaki yan, malaki! Ay, niyaw!
Dalawa, no?
Tataba pa naman natin <laughs>
Naku, naglock! Naglock! Bahala ka. May susi naman yan.
Nga, video mo, ano mo.
Puta nga naul.
Oh, oh, namo, hindi na lumitaw yan. <laughs> Nanili.
Ayun. Nakatakbo!
Nasaan na?
Nawala.
<laughs>
Nakatakbo. Putang na. Kapul, oh. Sayang.
Ayun.
Oh, ayan, oh. Ikaw naman ang galing limasag.
Ay, ito! Ikaw naman ang gala limasag.
Ah. Eh, sinasabi ko pare mo ko.
May itlogan pa naman sa ano.
Ay, ang hirap. Ang hirap yan. Meron sa bibig. Oh, ito pa, bagong huli.
Oo, bagong huli nga.
Lapis. Parang ngayon pa lang ano.
Ngayon pa lang dumagdating. <laughs> Hindi pa pala natatanggal.
Ayun po.
Babago pa lang.
Bago pa lang eh. Dumadating pa lang.
Galing laot na.
Galing lang.
Oh? Ayun, itlog ano. Oh, magagasi pa rin unak sa inyo.
<laughs> Ayaw ni Hunak na ano eh, nababawasan yung ano yan. Itlogan.
Ayo.
Darating lang.
Eh, kabababa lang eh.
Mga bagong dating pa lang.
Hoy, parinig kayo!
<laughs> Tawag pa nga. Wala na yan, patapos na.
Tinanggal. Yun nga natali ngayon pusti. Yun!
<laughs>
Ano? Isang oras pa tayo. Isa pa! Isa pang oras!
Ano pa daw?
Ay, ilalim muna, ilalim.
Para pa tayo maiwi. Lalim na konti.
Ayan, isang pandawan pa daw.
Ilalim pa.
So, tatabi muna tayo dun sa gilid.
Kwentuhan.
Dahil parang papasok pa lang yung mga isda dito galing laot.
Dami din eh.
Yun.
Yun pa.
Yun pa.
Dami din eh. Ah, marami po.
So, yan. Iwanan ko na sila dyan.
Ayun doon, palalalimin natin.
Mamaya uli mga idol at tayo'y mangunguha uli ng hipon or mangingilaw tayo.
Babago pa lang na.
Ayan, so mamaya papakita ko sa inyo yung na ilaw ko mga hipon.
Pagka hindi kayo nagpunta rito, hindi namin kayo mahuli.
So yan mga idol, iniwanan ko na sila doon. At tatabi na tayo. Kukunin ko yung aking flashlight na ginagamit na pangilaw nung hipon. Baka makahuli pa ulit tayo. At mamaya papakita ko sa inyo yung mga nahuli ko. Kaya mukhang palaki na yung tubig.
A few moments later.
Ayan na, magpapandaw na tayo sa pangatlong pagkakataon. Bale, huling pandawan na rin to. At palaki na tong tubig, eto. Malaki na siya. Tayo'y uuwi na. So, tingnan natin kung meron pang huhulihin tong ating lambat sa huling pandawan. Ayan, may tinatanggal sila.
Wala pa.
Baka wala pa?
Gandang pa.
Ayo. Galing. Ayan, nakalagpas na tayo sa isang panyo natin. Wala pa rin.
Oh, akala ko lilikumin mo.
Ay, meron na.
Hindi,
Ilan na nakuha, Pog? Sa isang <laughs> panyo.
isa pa lang.
Isang piraso. Ayan, nasa pangalawang panyo na tayo.
Puro basura.
Ayun.
Lutan niya.
Matitinga lang.
Gabi na umano yung ano. Gabi na.
Ayan, pangatlong panyo.
Wala na.
Bili ko naman lahat yung mga dawat ah.
Ayun, may naligaw pa.
Ano handa? Pilikasin?
Kasi, hotdog na dito.
So, ayan, wala na. Kaya nililigaw na ni Oshino yung ating lambat. Ibig sabihin na nililigaw.
Hindi na tayo nito.
Ayan, kinukuha na niya. Inaayos na niya ng
Oh, nakaka-3 kilo lang.
<laughs> pagkakakuha.
Meron pa?
Ayan, para sa susunod na paglalambat natin dito ay dire-diretso area.
Wala na.
So yung ginagawa natin pag-area na to ay area lahad lang, hindi natin kailangan ng bangka.
Timon eh, tingin ka.
<laughs> Ay, mga kapatid, di kaya muling nasa Australia ba kayo muli?
<laughs>
Canada. Canada? Oo. Oh, mga kapatid, di ka muli sa Canada, tatlo.
Uuwi na yung asawa mo. Sabi niya, nauwi na nga ako, nabuboring na natin asawa ko.
Ay, yung asawa ko sa Taiwan. Taiwan. Mm.
Oh, may isda pa oh.
Oh, okay ah. Bilis ah. <laughs> Hindi ko.
Oh, huli pa sinupog. Eh, papag sa ilalim yata. Ano ba ba? Ay, hindi.
Hindi mo ko niya inip. Sabi midik niya, ano? Pasipit eh. <laughs> Hawak-hawak.
So ayan po yung nakuha natin sa pangatlong pandawan.
Hawak-hawak nito.
Ayan, meron pang alimasag na kasama. Bali yung sa unang pagpandaw natin, inihaw na namin yun.
Iniyaw natin.
Ayan, so nakakain na tayo. At yung mga natira na lang, itong pangalawang pandawan at itong huli. So meron pa rin may uwing pang ulam. So yan yung ating na huli sa pangalawang pandawan at pangatlong pandawan. Dahil yung unang pandawan natin, sabi ko nga kanina, ay naiyaw na namin.
Sarap din. Naiyaw na eh.
At ito naman yung ating mga nahuling hipon.
Yung madadakma.
Or nailaw.
Magdadakma ang tawag niya.
<laughs> Na dakma. Ayan, tama yung term na yun kasi inilawan natin.
At dinakma.
<laughs> Dinakma. Ayan.
Ayun, wala madadakma yan. Hindi marunong mandakma yan eh.
So, ayan mga idol.
Kunwari marunong, hindi no.
Ayan yung ating mga hipon.
Sa June ulit.
<laughs> Sa yun ulit agad.
Ayan.
Oo.
Huli pa mula
Kompleto na tayo.
Ayan siya.
tayo.
Ayan yung itsura ng ating inilawan. Ayan. Pwede nang pansahog sa gulay bukas. So, ayan na yung ating mga hipon na nailawan. Ayan.
Yan, dami din.
Ayan po yung hipon dito sa amin sa may buhanginan. Tuwing low tide siya nakukuha.
So ayan po mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa namin paglalambat sa gilid na kung saan ay humuli naman po tayo ng ating pangulam. At syempre, naghiyaw tayo dun sa gilid ng dagat at nakakain na po tayo at meron pa tayong inuwing pangulam. So naglambat tayo dahil hindi po tayo nakalaot gawa nga ng may bagyo tayong si Aghon. So masama po yung panahon kaya tumigil na muna kami at nagpahinga. So hopefully, isa sa mga araw na to ay makabalik ulit tayo sa paghahanap buhay natin sa laot. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang po pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!